Ano na, ano, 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 ano?
Kaingin muna bago lakad, ma'am.
Oh, magkaingin muna bago maglakad sa Palangon. Oh, pero palusong ito. <laughs> Ay!
Tama ni Bro Randy, sir. Ha? Bro Randy.
Ayon sa kasabihan ni Ugbong, magkaingin muna.
Basta may tanim.
Okay lang mamasyal sa Palangon. Basta may tanim.
Ang kasabihan, basta may tanim, may kakainin.
Yun ang maganda.
Eh!
Pag may itinanim, may aanihin. Pag may papasyalan sa Palangon, malamang may iuuwi.
Oh.
May bagong aalagaan. Maliban sa mga tanim.
Oh.
Ay, ana.
Sama na yan dyan, ma'am.
Ha, kasama na sa buhay yan.
Sama na sa buhay yan.
<laughs> Kasama talaga sa buhay yun. Ha?
Alangan daw, ma'am, wala
Bata agad, wag muna bata ang bantayan.
<laughs> Malilit.
<laughs> Ikaw talaga malilit, bata ka agad ang babantayan mo.
Well, bata na.
Wag ah. Yung kaibigan mo muna ang bantayan mo.
Ma'am, baka sabihin ni Balet, masanay ba?
Ha?
Masanay.
Masanay? Ay kasi nga hindi na dapat inaalagaan yun, no?
Oh.
Malaki na siya, eh, no? Ay, kaya bata lang talagang inaalagaan.
Bata pa kasi siya eh.
<laughs> Maghanap ka ng bata para may alagaan ka.
Oh, Paglaki niya, asawa mo na.
<laughs> Loko ka, Ugbong, ha?